Ang Artigas Family Senior Sons, ang inyong nagahalan kanilang kasi sa mga ng mga sa pinakasal sa Matagin taon sila, Senior Santo Nino, kapis kay kabas sa ilang kalawasan, sa sila, tibok pamilya. Nga magkuyusap sila, Senior Santo Nino, nga magmalinaw, magsinag tanay ka lang walang mga kasama. Buligin taon sila, Senior Santo Nino, bas pagpanarbaho, negosyo, magmalambuo. Panalipin taon sila, kanunay sa nadatang katalag, manugsang na, na sa ilang paglakaw, pagbiyahe nga sa ilang kilirawan. Senior Santo Nino, ban silang mga anak, biyahe sa taon sila, kanunay ban silang pagtuon, nga silang magmalampusin. Sila, nga said sila gmain ko gmain ko ng ito. Kinin tanan si Nyo Santo ninyo, gihalad ka ninyo sa salamat. Nagahalad ka ninyo mga pasalamat at pagtuman sa mga panaaral. Pinasong kasi paghalad ka ninyo sa Nyo Santo ninyo. Amahan na mo, nga langit at daigaw ng mga langit. Mugod mo, ay maging hari ang matuman ang mga pagbuot din sa yuta May mga salamat. Ang kalano na mo, sumatag-adlaw yata kang parlaw. Sa iluwa kami sa mga mga salamat. Ngayon ko pasaylo kami sila kasala kung dili mo kami tugyan sa panulay hinono alo sa kami Maria ka Maria puno ka sa grasya Santa Maria inanta sa Diyos ampom kami sa sala karun ng sa mga kamatay sa Sudan karsya pun sa mga katuigan ng tanan ng Salamat